Kabanata 22, Liwanag at Dilim. 3 araw ang naging paghahanda ng mga mamamayan ng San Diego sa darating na kapistahan. Isa sa mga naging usap-usapan ng pagdating ni Maria Clara na labis na hinahangaan ng nakararami dahil sa kagandahan at kahinhinan. Magkasamang dumating si Maria Clara at ang kaniyang Tiya Isabel sa San Diego para sa pistang darating. Isa sa mga naging tampok na usap-usapan ng mga manong at manang ay si Padre Salvi. Mula nang dumating si Maria Clara ay malaki na ang pinagbago ng pag-uugali nito at madalas magkamali sa sermon tuwing misa. Marami ang nakapansin sa pananamlay at pamamayat ng kura. Ang higit na pinagtatakhan ng mga mamamayan ay ang pagliliwanag ng kumbento sa tuwing bibisita si Padre Salvi sa bahay ni na Maria Clara. Pagkaraan ng 3 araw ay dumating si Crisostomo Ibarra. Nagkasalubong sila ni Padre Salvi patungo sa bahay ni na Maria Clara. Nagtagpo ang magkasintahan sa bintanang nakaharap sa lawa at napalilibutan ng puno ng suha at bulaklak ng ilang-ilang. Sinabi ni Ibarra kay Maria Clara na handa na ang lahat para sa gagawin nilang piknik kinabukasan. Ikinatuwa ito ni Maria Clara sapagkat makakasama na naman niya si Crisostomo Ibarra. Ipinakiusap ni Maria Clara sa kasintahan na huwag nang isama ang kura sa lakad nila sapagkat magmula nang dumating siya sa bayan ay nilulukob siya ng pagkatakot sa tuwing makakaharap niya ang kura. Malagkit kung tumingin ang kura kay Maria Clara at mayroong ibig ipahiwatig ang mga titig nito. Tinatanong umano ng kura kung hindi ba raw nito napapanaginipan ang sulat at ang kanyang ina. Kung kaya, tuwirang hiningi ni Maria Clara kay Ibarra na huwag nang isama sa pangingisda si Padre Salvi. Pero sinabi ni Crisostomo Ibarra na hindi niya mapagbibigyan ang kahilingan ni Maria Clara sapagkat yaon ay lihis sa kagandahang asal at kaugalian ng mga taga San Diego. Naputol ang kanilang pag-uusap nang biglang dumating si Padre Salvi. Sinabi ni Padre Salvi sa magkasintahan na mapalad kayong malaya, lubos na malaya. Humingi ng paumanhin si Maria Clara sa dalawa at iniwan ang mga ito sa pagsasabing masakit ang kaniyang ulo.
Formal na inimbita ni Crisostomo Ibarra ang kura sa kabila ng pagtutol ng kalooban ni Maria Clara. Sumang-ayon naman si Padre Salvi sa imbitasyon ng binata at nagsabing susunod na lamang siya sa lugar pagkatapos ng kanyang misa at upang mapatunayan daw ni Padre Salvi na hindi siya nagtatanim ng sama ng loob. Laganap na ang dilim nang magpaalam si Ibarra na uuwi na. Sa daan, nakasalubong niya ang isang lalaki na 2 araw nang naghahanap sa kanya. Hiningi ng lalaking nakasalubong ni Ibarra ang tulong nito tungkol sa kanyang problema sa kanyang mga nawawalang anak at sa nabaliw nitong asawa. Pinag-usapan ito ni Ibarra at ng lalaki habang naglalakad at sabay silang naglaho sa kadiliman ng gabi. Mga tulong sa pag-aaral. Si Maria Clara ay hindi sa San Diego lumaki na tulad ni Ibarra. Nagbabakasyon lamang siya sa San Diego. Sina Kapitan Tiago ay sa Binondo naninirahan. Ang ibig ipakahulugan ni Padre Salvi sa pahayag nitong mapalad kayong malaya, lubos na malaya, ay dahil kay Maria Clara ay nagsisisi siya sa pagkakapagpari. Bakit hindi nagdalang galit si Padre Salvi sa pagkakadaluhong ni Crisostomo Ibarra sa kanya noong araw ng mga patay? Ang dahilan nito ay upang balatkayuan ang higit na malupit niyang ganti sa binata na ibabagsak niya pagdating ng araw. Ang hayagan niyang paglaban kay Ibarra ay makasisira sa kanyang paghahangad kay Maria Clara. Kalat na ang dilim nang nagpaalam si Ibarrang umuwi. Sinalubong siya ni Pedro na asawa ni Sisa at nanghingi ito ng tulong kay Ibarra. Nagmamadali si Ibarra kaya't iminungkahi niya kay Pedro na isalaysay nito ang kanyang pakay habang sila ay naglalakad. Nagmamadali si Ibarra dahil aayusin pa niya ang piknik kinabukasan. Ang isyong panlipunan sa kabanatang ito ay ang pag-imbita sa mga nakatataas na tao sa isang pagtitipon dahil isa itong kaugalian, katulad ng ginawa ni Ibarra kay Padre Salvi. Ang isyong pampamahalaan ay ang pagkakaroon ng usap-usapan o chismis ukol sa kakaibang ikinikilos ni Padre Salvi. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!